It's confirmed, ang beauty queen at former Asia's top model na si Maureen Wroblewitz nga ang naging inspirasyon sa patok na breakup song ni Juan Carlos Labajo na Ere. Pero kahit grabe ang hugot niya sa song na yan, nilinaw ni JK sa programang Sa Totoo Lang ng 1PH na super naka-move on na siya. Katunayan, excited na nga raw siyang ipakanta ito sa Danish pop band na Lukas Graham sa concert nila sa linggo. And yes, may nagpapasaya na ngayon sa kanyang puso. Narito si Juan Carlos Labajo sa kanyang naging pahayag sa programang Sa Totoo Lang.
I'm in a relationship, but as much as possible, I try to keep it not as close to what I do.
Kasabay niyan, sinagot ni JK ang usap-usapang mahatanggal si Baron Geisler sa pinagbibidahan nilang TV5 primetime show na Senior High dahil umano nagdadala siya ng alak sa set. Pakinggan natin.
Kami nagulat din kami, parang, ha? Like, I have to see it for myself. So, kapag may makita akong kalokohan dyan, ako na mismo magsasabi.